Good morning! Tara, gumawa po ulit tayo ng creamy banana with chia seeds. Dinagdagan ko na nga ngayon kasi ay nagustuhan din ni Mister Kung mapapansin nyo, medyo dadagdagan ko din ng tubig kasi po pag nag-jelly-like na yung chia seeds at chinil natin ito ay lalapot na. Nagustuhan ko po ang chia seeds dahil hindi lang sa nakakatulong itong pampapayat, kundi dahil sa mga nutritional benefits nito. Pag-usapan natin yung isa sa mga dala nitong nutrition. Sabi, eight times daw itong mataas ang omega three kaysa sa salmon. At ang omega three, ito po yung langis na galing sa mga isda o fish oil. Ang omega three ay nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pinapataas naman nito ang good cholesterol. Kaya nakakatulong itong pababain ang blood pressure. Tumutulong din ito para sa pamamaga at mainam sa brain health at mood regulation. Imagine, omega three pa lang ang pinag-uusapan natin. No? At ang chia seeds ay isa sa pinakamayamang pinagmumulan ng omega three fatty acids, particular ng A A L na isang uri ng omega three na kailangan ng ating katawan sa pag-convert ng E P A at D H A. Yan, ready na rin ang ating creamy banana. Pwede na po nating i-chill ito ng twenty minutes bago i-serve. Yun lamang po for today. Good day everyone!